Magandang umaga po mga FarmVin. Dito po tayo sa ating kubo. At tayo po gagaling lang po sa kabilang ilog po. Nagbahog po tayo sa ating mga alagang pusa po doon. At mag-spray po sana ako kanina doon ay bigla pong ano, umambon. Ay di sabi ko mamaya po. Walang init po ang panahon dito. Ngayon po nag-araw naman. Ay sabi ko po kay mami, ay di tayo ay magluluto po ng merienda. Ari po ay saging na saba at si mami po ay magluluto po ng ano, ng banana chips po. Paano gumawa ng banana chips yung ating gagawin po ngayon. At si mami nga po ay nakapag-seminar nung isang linggo. Ayun, tayo tinuturuan ni mami. Nandun pa lang po sa loob si mami. Ang unang gagawin po natin, ito po ay ano, babalatan po natin. Ito po ay saging na saba. Kumuha po ako dun sa ating tiniba nung isang araw. Nagtesting po kanina si mami, ito po. Yan. Manipis lang daw po dapat ang ano po, pagkagayat. Kukuha pala akong lagayan ng balat. Sa daw mo po ang ating spray sana, yung sa panabi po pa ng ating tubigan. Para po hindi masyadong malago magtabas. Madamo pong maigi ay pag-spray po, edi medyo ano po, madali pong matuyo. Mamaya-maya na lang pahapon po siguro. Madali lang naman po oh, magbalat. Yan, ito po.
Malinis na po kamay ko.
Yan, dumating na po si Mami.
Ako po'y katatapos lang maghugas ng plato.
Yan. Pwede nyo po itong gawin mga kaparmbin.
Pagka po pambenta at malalaki ang production, dapat po tayo naka-hairnet, naka-gloves.
Yun.
Ay, ari naman po kami lang ang dalawang kakain.
Pati mga bata po mamaya. Pang ano lang po ba? Pang merindahan.
Eto po, mayroon po sadya siyang gano'n ano, ka, parang kaskasan na pare-pares ng sukat, mas maaluwan kaysa din po sa peeler.
Oo.
Eh, eh, ari nga po pang sariling kain lang naman.
Pag po kayo may mga tanim na saging at dinaanan po ng bagyo, yung medyo mga payatin po, ito po, pwede nyo pong gawin ganito. Hindi po maaksaya. Banana chips po. Kami nga po maglalako mamaya pag marami ay.
Ha?
<laughs> Hindi, biro lang po yun.
Hindi ako makakatagal na rin ng ano,
Oo. Kailangan po naka-ready kung kayo ay tayo ay mag business po ng ganito.
business ng banana chips.
Kumpleto po pati ang gamit dapat.
May ano pa yun, may face mask ano.
Hmm. Ang nipis nga pa, man, na, manipis pa nga po rin maigi ay.
Kailangan may face mask po.
Dapat ay, mm, dapat medyo makapal-kapal din yun.
Dapat ba medyo makapal? Ah. Maganda pati pare-pares po bang ano, sukat.
Nare-reject pa.
Reject po ito aming ginagawa. Pero yung pamamaraan, pwede nyo po gawin.
Hindi po ito yung pare. Dapat ay ito ay buo ang ano, langis lang.
Ano bang mga lahok nito, may? Tsaka, asukal.
Pwede yung may flavor, halimbawa kung cheese flavor.
Ah.
Oo, hindi na maano.
Sino mag-business ng ibang ano?
Wala man.
Pa-seminar ninyo?
Wala. Natuto lang ng pansarili. Akala kasi isang samahan ng ano yun ng kabae, kababaihan na nagpo-produ-, nag-aano ng production.
Ano? Magsasaging? Ah, yung kayo?
Ay wala pa namang production.
Ah. Di saka na uli.
Hmm. Ewan ko kung
Mapa-seminar uli.
mababudgetan niyo.
Sa Balingoy ba, ganito rin pwede.
Oo ata, ganito rin ata. Ganon din yung proseso.
Ara po isang piling mahigit laang po, ang dami na nito siguro.
Testing lang po ito.
Testing laang po ara.
Gusto daw makita ni Daddy kung ako may natutunan. <laughs>
Sasampul po. I-share naman po namin sa inyo para makapagluto rin po kayo.
Yan. Kaya po tayo, pag bibili tayo ng banana chips, huwag po tayong tatawad.
Kung anong presyo.
At ang hirap po pala nito, tingnan mo.
Yung mga tinda sa mga ano, tinda sa ano, sa may ano.
Hmm. Ang hirap gawin.
Saan ba ito? Sa mga bus ano.
Oo.
Tsaka sa Grand Central po ang daming ganito. Mga pampasalubong po.
Mahirap po siyang gawin.
Ay mahirap po pala itong gawin. Pero sa akin po madali ako magbalat.
At saka kumain.
<laughs> Yun po ay madali sa akin. Ewan ko po sa iba. Saglit lang po. Ah, oh.
Mm, dapat pala ganun. Para yung makapal-kapal.
Pwedeng kutsilyo yung iba.
Binubukod ko nga pag manipis na yun.
Oo. Ah, hindi kaya ano.
Hmm, nadadali na ang kamay ko.
Madali ang balat po. Yan, gumanda. Sana ako eh. Ma-spray nga eh. Bumili nga po ako sa baba ng lasa, inaambon po. Ako po'y lakad kanina. Pare, sa ano po ito? Baboy po natin. Pwede na. Nakatapos na po tayo mga FarmVin. Ito po yung ating ginayat. Ang ginamit po natin kutsilyo po. Ito po yun. Medyo makapal-kapal po siya. Pero okay lang daw po. Ito yung ginamitan po ng peeler. Ito po. Oh. Medyo manipis po. Yan. Ito po yung unahin ni Mami. Bali dalawang ano po. Magkaiba yung kanyang pagka slice po. Yan. At tayo pinagpainit na ng kawali din eh. Lalagyan po natin ng mantika. Kailangan daw po ito yung makimantika ay. Isang bote po agad.
Yan. Ating pakukulo-kuloyin lang po yan. Tapos, paglalagay po ay hindi siya magdidikit-dikit.
Tingnan po natin kung mainit na. Mainit na po.
Titikman!
Tingnan.
Ah, titingnan ba? Sige.
Gusto mo try?
Ayak.
Ganito to pag try daw, pag ganun oh.
Mainit.
Kung mainit, pagtanggal yung kuko mo, mainit na.
Ito na muna.
Ayan na po. Mm.
Isa-isa po yan po.
Ganyan daw po pagpiprito niyan, oh. Kaya po mahal.
Ah, isa-isa. Ay, pagbabiglang ganito.
Ay, hindi dikit-dikit yan. Kailangan ay hiwa-hiwalay.
Dito, dito. At bibidyohin natin, teka. Dito. Yan. Ilalapit natin.
Oh, maglagay ka din.
Mamaya, ilalapit ko lang ang ari. Ayan po, oh. Yung kanyang saging.
Iluhit mo lang daw, Papa.
Ha?
Ilaw mo lang yung apoy.
Ah, yung gatong.
Oo.
Masyado daw pong malakas ay.
Masusunog maigi. Hindi pa tapos.
Yeah. Medyo alalay lang po ang gatong daw.
Hindi po pwedeng malakas ang apoy kasi yung una mong nilagay, masusunog.
Hmm. Halo-haloin pa, hindi na.
Oo. Haluin mo.
Kala ko may asukal ito.
Hindi pa.
Ah, mamaya pa ba?
Oo.
Ay, ang daming proseso po. Ipiprito muna daw po.
Ayan, hayaan mo na. Tapos hanguin mo dun sa salaan.
Nasaan ba? Ito.
Uh, at i-double fry pa yan.
Aba, marami palang proseso yan.
Oo. Oo, kaya ano, dapat nga eh.
Kala ko kakainin ko na ito pagkakatapos na rin.
Dapat ay may papel ang ano.
Ilalim. Ah, sunog na iba may oh.
Ayun nga yung napalakas ang apoy kanina.
Ay. Dapat po pala yung ano laang. Tama laang po nga po itapos.
Makalansing na ba? Yan, pwede na.
Pwede na.
Hmm, lagay mo na doon.
Ay, puti-putiin pa ah.
Eh, magdo-double fry baga.
Ayos na yan. Ah.
Sa, ano mo yung salaan?
Siya nga.
Sa loob. Yan.
Ayun, first time po eh.
Hindi, malaki kasi yung salaan natin. Dapat yun na ang isasalok.
Makakapagnegosyo na tayo nito.
Huh? Agad-agad. Hindi ka pa nga marunong.
Oh, lima limang piso.
Oo, lugi ka.
Ah, magkano ba?
Ay, seventy grams nga ay magkano na?
Ay.
seventy pesos.
Eh di tatlo yung lima. Gayat. Sobrang mahal naman.
Hmm, banana kayo.
Hmm. Ayos na po are. O yan oh.
Dapat po, eh ano po, ilalagay nyo sa papel. Para yung langis niya ay
Sumipsi po.
Tiyagaan po palang mag ano nito.
Hmm. Kaya mahal po ang banana chip.
Magluto.
Kaya huwag po tayong tatawad.
Para po hindi na namin pagbibili siguro. Kakainin na lang po.
Kung, kung gusto niyo naman po ng mura, eh di kayo po ang magawa.
Ngayon ganito po.
Ayan, oh, makakagawa na po kayo. Oh, te, pinakita na kung paano.
Ah, hindi pa tapos. Mamaya na.
Yan ay naiiga ng igang-iga ang mantika eh. Yun.
Dapat nga iga eh.
Ayun po ay dapat kasi ay may papel na pinagpapatungan.
Langis. Ah, oo.
Tapos ginaganong-ganon sa papel. Ay wala po kaming bond paper na ano din ay.
Puro dahon po yung nandito sa bundok.
Hindi nakakapag-prepare ng bond paper.
Kailangan po ay ano, may papel po. Ay, tissue, yung mga ano, yung mga ginagamit po sa mga talagang pagkain po ba?
Ayun, pwede. Nagdikit-dikit na oh, hirap. Manipis pa rin pala ito. Dapat pala ay konti pa.
Konting,
Ano?
konting kapal pa.
Oh. Para na itong papel eh. Oh.
Yung isa, maganda yung ginahit ng kutsilyo, ano.
Hmm. Lipat mo na yun sa ibang lalagyan.
Sa iba naman.
Hmm.
Lipat daw po. Ayan. Pwede na ito, kunin ko na ito. Kainin ko na.
Hmm. Pwede na, sawsaw mo sa asin.
Ay, mamaya na. Ay, ang ganda. Pwede na ito.
Hmm.
Hindi pa.
Kaya pwede na yan.
May puti-puti pa ah.
Dapat ganyan lang. Dapat ganyan nga lang muna eh.
Ay, oo nga pala. Gawa ng pada-, padadalawahan pala ito.
Wala yung isang salaan natin maliit-liit eh.
Dapat pala yung maganda ang pansala para mabilis.
May ganyan kasi may tunggil, kaya mahirap isalo.
Hmm. Dapat po pala malaki ang inyong ano, lutuan. Pwedeng isalok.
Kawali.
Oo, pwedeng isalok ang ano, pansala po.
Ay, kukunti naman na natin lulutuin ay kaya
Ano po yung testing ah?
gawa ng ano laang.
Meron dahil.
Hmm.
Ikaw wala may kape, ano pwede kaya ito?
Oo.
Sunog na isa. Yan. Ara po yung ginamitan po natin ng kutsilyo ang pagkahati. Ayan po. Malutong din po. Ara po yung padalawang salang natin. Kailangan daw po medyo nakalansing bago hanguin. At tamang-tama po naman, magpapasko na, edi. Mga ngaruling na ata si ma'am.
Bakit nakalansing na? Buti pang yan.
Matimpla po si mami ng asukal po. Pakukulan daw po yun.
Para po magkaroon ng lasang asukal, mag ano po tayo ng, magtutunaw po tayo ng asukal, tapos dito po natin ihahalo bago uli natin iprito yung piniritong saging. Nilagyan ko po ng konting asin para pambasag sa masyadong matamis po.
Ilang kutsara mi?
Ilan na yun? Apat. Lima. Anim. Yan. Tama na po yan. At masama po masyadong matamis.
Anim na kutsara daw po. Depende po sa dami ng saging po.
Saging.
Ito po yun, oh. Tapos yung kabila doon.
Yung anim na kilo nung niluto namin, kalahating kilong asukal.
Ayos na po ito. At ara daw po ay nakalansing na. Kailangan nating hanguin ha. Ara po yung ating asukal na may kaunting asin at tubig po. Sasalang po natin. Kailangan po yung pakuluin natin ng maganda. Medyo papupula-pulahin daw po ito. Para kumapit po yung asukal sa ating saging na pinirito. Ayos na po yung ganito mga FarmVin. Ito daw po ay ating papalamigin pa. Ganito po kalapot. Yan.
Atin pong ihahalo ito dito. Tapos saka ipiprito uli. Nasaan ang ano, lipatan? Ano lipatan, daddy? Ah, tamang-tama. May tagakain tayo. May dumating.
Sino sila itay?
<laughs> Ay, naku. Hindi maghihiwalay ito. Tumigas na ang asukal. Da, pa, ano, napalapot. Ang testing mo na doon.
Pinakulo na po uli natin yun. Itong ating kawali po. Ilalagyan na po uli natin itong may asukal. Padalawang prito po. Lahat na natin.
Mm.
Aba, nagkakadikit na.
Ay, nagdikit na.
Oo.
Ay, tumigas na.
Dapat pala ito kinain ko na kanina.
Kanina pa, sabi ko sa iyo ay tama na.
Dapat po pala ay mabilisan ito.
Masama mo na ito at maasukalan na ito dyan.
Aka na. Lahat na ito.
Oo.
Ito po.
Dapat po ay ano, ang asukal ay malabnaw-labnaw pa.
Sama na po natin.
Sobrang lagkit po.
Magkakaroon na po ito ng asukal lahat.
Ito sa sa din ito.
Masama din po. Masama din po naman masyado matamis po.
Hmm.
Ang lalamunan.
Sa din mo to, sayang.
Ilagay po natin
Dapat kung nalaglag pa. No.
ang asukal.
Mm-mm.
Pwede.
Ay ko. Napahalo na. Hmm. Ano na kinakagat ko? Ano? Wah. Hmm. Ito nga ilog na. Ang dami pang tinapay dito.
Banana chips.
Hindi ko. Hindi ko siya ngipin.
Ha? Ha?
Madikit sa ngipin.
Masyadong ano, matamis.
Ha?
Yan. Ayos na po ito.
Minaw. Ayan, pwede na yan.
Hmm.
Hanguin mo na uli.
Hango na po uli.
One minute lang dapat yun eh.
Yan, nahanguin na po. Ay, naulan.
Mm. Masarap nga pala yung... Masarap nga pala may konting asin.
Banana chips. Ayos na ito.
Ang ginawa namin nung isang araw sa bayan ay walang asin.
Matigas man.
Na, oh,
Malutong, malutong.
Lutong po, malutong.
dino-double fry pala yun, tay. Di ba pinirito mo?
Para ano, malutong.
Tapos ay mag-arnibal, mag-aarnibal ng asukal. Yung hindi pa, hindi matigas ang pagkatimpla, mala, mala, ano pa, malambot. Ihahalo mo doon. Saka mo ulit ipiprito. Kaya kaya nga, ang luto ng gayon. Hmm. Apa?
Are po, luto na po. Ito tayo, tingnan po yung ano. Banana chips.
Dapat ay ano.
Ay, ito na lang kayo tayo ng tarpal.
<laughs> Ano po? Malutong.
Ikaw, mag-aaral sa akin, wala akong ngipin.
Mm.
<laughs> Wala daw ngipin.
Ayan, pasalubong na itay. Sa mga bata po, yan. Yan. Tinapay. Hindi, ari itay. Yan, buksan po, ari. May palaman po itay dyan, ah. May bigyan mo.
Ano na?
Yan.
Wala ako.
Mm.
Swiss to.
Mm, mm. Sukal. Ay, yung ano. Kutsara.
At hindi na.
Ano?
Hindi na namin binili ito.
Ayos man. Saan po itay?
seven eleven.
<laughs>
Ah, dyan na po sa ano?
Ano oras ba kayo dumating kagahapon?
Bumiyahe po sila itay eh.
Pagkaalis namin, nabayaran kami alas dos.
Mm. Sarap, may kape.
Pagkabayad, umalis na kami.
Lutong. Ah.
Diretso na.
Hmm.
Hmm.
Hindi na kami tumigil.
Lutong po.
Ngayon ka nakabili straw.
Hindi.
Hmm.
Mahal pa naman ang straw dun sa bayan.
Di ah, kaisim.
Isin Gunar?
Oo.
Ah, doon ba kayo nabili?
Doon ako nabili ah, kay
Masarap pala may ano, asin, may halong alat.
Hmm. May, mm, may halong alat.
Tsaka tamis po, masarap.
sixty lang doon ah.
Hmm.
Ang isang kilo po.
Pambandil.
May six hundred lang. Katulad din sa ano.
Doon.
Ay doon ba? Sa baba. eighty.
eighty-five.
Ngayon, isang kilo, retail.
Mm, nakatatlong bili baga ako.
Hmm.
eighty-five ang ano.
Ah, siyempre, may tubo yan.
Doon ako nabili ah, kaisim.
Paglusong ko pala.
Kahapon na, nandun tayo.
Mm.
Pagka hindi six fifty, ayan.
Nagpapadala ba ng talungan? Di ba ka pag nadalhan pala mabili na ako
Ah, Biyernes, awan.
Isang doon.
ng ano. Ang hirap pag dyan, pag walang straw.
Kung eighty rin daw sa bayan na, deliver sa kanya.
Isang araw ay ano na, ano na nakatali eh, buli.
Wala, ano ba?
Eh, meron, yung kila ano, kay tatay na kupra. Kinulang sila Jason, buli ang nakatali.
Hmm.
Binalik kasi yung straw.
Mm-mm. Ba't nagdikit-dikit ngayon? Isang buo.
Eh kasi nga, hindi nga ano, dapat nga ay ano, malabnaw.
Me medyo malabnaw po yung asukal dapat.
Yung tunaw ng asukal.
May bunso.
Hmm?
Hindi pa pala nag-uumpisa mga.
Sino po?
Hindi
Bukas pa daw.
Ah, bukas po ah. Meron na kuya! Kape! Kay Tito Eric daw ah.
Hmm.
Alin yung kaba?
Yung gitna.
Hindi ko may lahat doon.
Ah. Hmm. Ngap.
Nga pag maalat, ano? Ahem.
Hmm.
Gawa tayo.
Hmm.
Magawa, magpapagawa ko ay utoy ka, ano, ng saging.
Juice powder.
Hindi.
Hmm.
Ayoko ng cheese powder na katikim ako, hindi masarap.
Ah, hindi.
Masarap talaga asukal.
Yung ilan.
Mm.
Dala mo po si inay.
Kataman.
Ah, opo, sa kataman.
Dala mo po si inay, oh. Tatay.
Wala plastic.
Dala mo si inay, mga ito.
Mm, gusto yan yun. Mm, plastic. Ano ba ata?
Kaya malaking bandilan.
Hindi, meron din maliit.
Baksa ng mga bata ay. Hmm. Hmm, bigyan mo. Papadalan ko si inay. Para makatikim.
Sabihin nun, magagawa din siya. <laughs> Maluto yun din, makontent din yun ng kanya. Dapat,
May saging po ito dyan ah. May saging na ah. Kumpachero.
hinog na.
Mm-hmm.
Pabot pa ba yun?
Ay, hindi na inabot. May tuba ako doon isang sako.
Ah.
twenty ano na ba ngayon? Saan ba tatay kakatayan ng baboy? Dito na.
Hmm.
Pwedeng dito na siguro.
Diyan na.
Ako kayo sir.
Dito na, may may tubig.
Hindi na, madali naman dyan eh.
Maganda sa tubig na diyan.
Hmm.
Doon ay pagka ano, naglalangawin na naman doon sa harapan.
Mm.
Yung
Dali maglinis dyan.
Mag, magsasalad ba tayo?
sa salad,
Saan kukuha sa niyog? Di na rin.
di na siguro.
Mababa.
Baba. Hmm, saka takaran.
Hmm.